Pauline!
Kuya?
Ay, nasa na yung perang kailangan ko? Yung kinikita mo, nasa na?
Kuya, wala pa po eh. Kakapasok ko pa lang eh. Wala pa akong sahod.
Wala! Wala pa rin? O ano ba yun?
Umpisa pa.
Alam mo naman hindi mo kaya mabuhay mag-isa, di ba? Ako yung panganay, ako yung inaasahan. Pero ikaw, kaya mo na ba mabuhay mag-isa? Ha? Sagot!
Hindi po, kuya.
Wala kang pera dyan?
Wala, kuya.
Ano ba yan?
Wala.
Puro paganda. Nagpapaganda ka ba doon sa trabaho mo? Ba't wala man lang pera, puro ano, make-up?
Kuya, magsisimula pa lang kasi ako.
Restaurant, di ba? Ba't naging parlor yung trabaho mo dyan?
Magsisimula pa lang kasi.
Ikaw,
Ah, kuya! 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 Masakit.
dapat kumita ka ng pera, tapos bibigay mo sa akin.
Pao? Pao?
Ha? Huwag ka na magdahilan.
Kuya, masakit po. Tama na, kuya.
Naiintindihan mo ba?
Kuya.
Uy, Abra! Ano nangyayari dito? Huwag mo masaktan yung kapatid mo!
Sino ka ba? Pamilya ka ba? Papasok-pasok ka dito?
Lasing ka, huwag mo masaktan yung kapatid mo! Tara dito, Pao.
Ba't kapatid mo ba yan? Wala kang karapatan, ha?
Iintindihin po, tara na.
Bading na to. Wisit!
Hoy, Pauline.
Yes po, sir.
Kanina ka pa nagtatrabaho yan, ah. Hanggang ngayon, ganyan pa rin ginagawa mo?
Ah,
Para ka naman pag magtrabaho. Ang dami pang gawain doon, oh.
pasensya na po, sir. Ginagawa ko naman po yung...
Aba, sumasagot ka pa talaga. Utusan ka lang dito, ah. Hindi tagasagot.
Pasensya na po, sir.
Pwede ba bilisan mo kumilos?
Opo.
Sir, dapat hindi po ganyan pagtrato niyo sa mga staff niyo dito.
Hoy, sino ka naman? Superhero? Tagapagtanggol? Hoy, huwag ka mangialam dito, ah. Customer ka lang. At tauhan ko to.
Alam kong customer po ako, pero iba yung
Huwag ka na sumagot! Kung pwede ba, umalis ka na lang. Di namin kailangan ng ganitong customer dito.
Pao, hindi ka para dito.
Pasensya na ba, pero kailangan ko ng trabaho eh. Wala akong choice.
Pau, huwag ka na makipag-usap dyan, ha. Kailangan, pagbalik ko, tapos ka na sa ginagawa mo. Nagkakaintindihan tayo?
Opo, sir.
May choice ka, Pao. Hayaan mo na yun. May choice ka naman eh. Kaysa naman dito, minamaltrato ka ng supervisor mong mukhang ratatouille.
Hindi ko alam pa anong gagawin ko eh.
Umalis ka na dito, Pao. Hindi mo deserve to. Yan, Pao. Upo ka. Siguraduhin mo mapapasa mo yung exam, ha?
Kaya ko ba to?
Kaya mo yan, ikaw pa. Alam kong maisip ka. Sige, pwede mo nang simulan.
Dito ba data entry?
Yes, dyan.
Okay. Tapos
Buti na lang. Malakas ako sa boss dito kaya naipasok kita ng mabilisan. Yan.
ano lalagay ko dito? Itong names and okay.
Yes, yan din.
Ah.
Kaya mo yan.
<clears throat> Tignan mo nga naman. Dito ka pa talaga nag-a-apply? Di mo ba alam? Yung may-ari ng restaurant na pinagtatrabahuan ko at itong office na to, iisa lang ang may-ari. Tsaka saktong-sakto. Na-promote na kasi ako eh. Kaya ako na rin magiging bago mong supervisor dito sa office.
Sir, dito po pala kayo. Nagbabaka sakali lang po.
Huwag ka nang umasa. Dahil wala ka namang alam dito sa office eh. Ang alam mo lang, magpunas ng sahig. Kaya huwag ka nang umasang matatanggap ka dito.
Sir, huwag naman po ganun. Alam kong mababa yung tingin niyo sa akin pero hindi naman porket minamaliit niyo ako, hanggang ganun na lang magagawa ko sa buhay.
Sige, subukan natin.
Sige, Pao.
Sige, subukan natin. Pero gagawin kong miserable ang buhay niyong dalawa.
Kailangan mo na siya. Proceed ka na sa test mo, Pao. Alam kong kaya mo yun. Pao! Good news! Alam mo, nakapasa ka!
Kapos ako!
Oo!
Talaga?
Oo! Pwede ka na mag-start next week.
Ako, salamat naman.
And aside from that, mag-celebrate tayo.
Tara!
Tara, congratulations, Pao!
Salamat, Bon! Salamat!
Hayaan mo na yung boss na yun. Tara na, mag-celebrate na tayo.
Tara! Diyos ko.
Congratulations, Pao.
Hala, wala akong trabaho.
Ikaw na mag-start next week.
First is to gather information, feedback ng customer. And Ah, kinakabahan na kabahan. First, conduct, study, and then...
Saan na yan? Sa presentation mo ba yan?
Oo.
Mga kabal, alam mo kayang-kaya mo yan. Nagawa mo nga makapasa sa exam eh.
First time ko kasi to eh, pero okay naman na yung presentation ko dito. Tingnan mo. Tingin mo, okay na yan? Maayos ba?
Oo, maayos yan.
Yan. Kompleto naman na to.
Sino ko magugustuhan yan ni boss?
Talaga? Sige. Save ko muna to. Grabe, pinagpuyatan ko to.
Kaya mo yan. Huwag kang kabahan dyan.
Anong oras na ba?
12 na, magta-12 na.
Ay, sige. Mag-lunch muna tayo.
Oo, para mawala yung kaba mo.
Sige.
Tara.
Para mag-energy din ako mamaya. Close ko muna to.
Gusto mo na yan.
Okay. Tara.
<laughs> Sinasabi ko sa'yo, babae ka. Hindi ka magiging masaya hanggat ako ang kasama mo. <laughs> Sisiguraduhin kong wala ka mape-present bukas. Ay, este mamaya. <laughs>
Okay. Ah. Anong oras na ba? Naku, mag-present na pala ako. Hala! Nasaan na yung slides ko?
Hi, Pao. Ah, mukhang problemado ka.
Eh, nawala yung files ko eh. Naku, mamaya na yung presentation.
Naku, paano yan? Sayang naman mga pinaghirapan mo. Tsaka, alam mo naman, di ba na importante yung presentation na yan? Baka mamaya matanggal ka pa.
Kutukan to.
Kung ano-ano kasi inuuna mo eh. Imbis na mag-presentation ka muna, inuna mo pa kumain. Lagot ka kay sir. Baka mamaya matanggal ka.
Ano na ako nito?
Basta, maiwan na muna kita ha. Sana maayos mo yan. <laughs>
Ano nga to?
O ano? Kamusta yung presentation mo?
Kinabahan nga ako eh. First time ko kasi.
Approve ba?
<clears throat> Oh, mukhang wala kang na-present ah. Baka mamaya matanggal ka na kasi tignan mo, walang laman yung files mo. Kawawa ka naman.
Kaya nga sir eh, nawala yung mga files ko. Pero buti na lang, meron akong backup. Nakapag-present ako kanina. Approve!
Oh, congratulations, Pao!
Kaya nga eh, nagulat ako, nagustuhan nila.
Galing! Buti naman may backup ka. Ah, siya pala. Sir Jeboy, pinapatawag ka daw sa HR kasi may sasabihin daw silang masamang balita sa'yo. <laughs> Feeling ko matatanggal ito sa trabaho.
Hindi pa ako tapos.
Importante na-approve ka.
Kaya nga eh, gulat ako.
Galing mo talaga.
<laughs> Grabe, nakakamiss din dito ah.
Oo nga. Tingnan mo nga naman. Dati waitress ka dito. Tapos ngayon, dati ka ng journal analyst ka na ngayon. Congrats talaga.
Alam mo, thank you. Hindi dahil sa'yo, hindi ko makakamit to.
Walang anuman.
Thank you talaga sa pagtitiwala sa akin.
Alam ko makakaya mo naman yun. Galing-galing mo kaya.
Good. Buti talaga nito.
Ah, hello po. Welcome po sa Aspire Restaurant.
Uy, si Jeboy pala to.
Ah, Pau?
Jeboy?
Waiter na siya.
Ah, Pau. Laki na ng pinagbago mo ah. Umasenso ka na ah. Nga pala. Pasensya na dun sa mga nagawa ko dati ah. Sana mapatawad mo ako.
Alam mo, Jeboy, hindi mo kailangan humingi ng tawad sa akin. Siguro, doon ka mag-sorry sa mga taong sinabotahe mo. Sana, magsilbing aral to na sa susunod, pag binigyan ka ng pagkakataon, huwag mong gamitin yung posisyon mo para magmaliit ng ibang tao.
Ah, opo ma'am. Ah, sige po. Ma'am, sir, kukuha lang po ako ng menu.
Sige.
Salamat.
Oh, Pao.
Kuya.
Pahingi naman ako ng pera dyan, oh. Wala na akong alak, eh.
Alak na naman, kuya. Diyan pa napupunta lahat ng pera ko? Lahat ng hinihingi mo sa akin?
Teka, ba't parang sumasagot ka? Ha? Bibigyan mo lang naman ako ng pera, bilis na.
Hindi naman ganun, kuya. Pero sana, huwag mo naman sayangin yung buhay mo, kakainom lang. Pinagtatrabaho mo ako tapos, ano, ikaw, inom-inom lang dito sa bahay?
Ano bang problema mo? Bakit tinitira mo tong pag-inom ko? Hindi naman ikaw yung nainom, di ba?
Hindi.
Bibigyan mo lang ako ng pera, okay na. Di ba? Wala na, tapos na. Dali na.
Iniisip ko lang naman yung kalagayan mo eh. Tsaka ano ba yan? Reklamo ka ng reklamo sa akin na sa trabaho ko pero wala ka namang ginagawa.
Alam ko na pa saan papunta to eh. Mayabang ka na ngayon eh, no?
Ano?
Bakit? Porket maganda na yung trabaho mo ngayon? Sa tingin mo? Mataas na tingin mo? Ganun ba?
Ano?
Porket maganda damit mo? Kaya mo na sagot-sagutin?
Kuya, hindi naman ganun. Hindi porket... Teka, bakit mo ba isinisisi sa akin yung mga pinaghirapan ko?
Pau, yumabang ka na eh.
Kuya, ang gusto ko lang naman, magmahalan tayo bilang kapatid nang walang pera.
Mahalan? Bakit tayo magmamahalan kung wala tayong pera? Anong iinumin ko? Pagmamahal? Napapainom ba ako ng pagmamahal na yan?
O, tinan mo, inom na naman, puro kainom. Kuya, akala ko ba panganay ka dito? Akala ko ba kuya ka? Pero yung mga responsibilidad, sino umaako? Ako, di ba? Anong klaseng kuya ka? Ha?
Huwag ka manumbat? Ako yung kuya, pero ba't sinasagot mo ako ng ganyan, ha?
Bakit po?
Hingi lang naman ako ng pera, ganun na ba yon? Hingi lang naman ako ng pera sa'yo, ganun lang naman kasimple.
Pera, bakit?
Dadami na yung pagiging kuya ko. Bakit?
Bakit sa tingin mo ba? Yung mga pera na hinihingi mo, natae ko lang? Kinukuha ko lang? Pinaghihirapan ko yan, kuya. Palagi mo sinasabi sa akin na magtrabaho, magtrabaho, minamaliit mo ako. Pero ano bang ginawa mo sa buhay? Nandito ka lang naman. Ikaw nga yung kuya eh. Ikaw yung dapat mas may obligasyon. Pero ano ginawa mo? Puro ka lang inom. Alam mo, mas mabuti pa. Aalis na lang ako. Matuto ka dito.
Saan ka pupunta?
Aalis na ako dito.
Ha? Anong alis? Hindi ka pwede umalis pa, oh. Wala akong kasama dito.
Ay, di maganda. Nang matuto ka. Dito ka na lang, kuya. Para naman baguhin mo yung buhay mo.
Baka lang naman ikaw lang yung kasama ko, diba? Ikaw lang naman yung kapatid ko eh.
Kapatid? Parang hinihingan mo lang ako ng pera eh. Alam mo, kuya, huli na. O, sige, aral na lang to sa'yo. Bahala ka na.